Maingay, emosyonal at punong-puno ng kulay. Ang ilan lamang yan sa mga karaniwang eksena sa huling araw ng bar exam. Tinatawag din itong salubong bilang pagbati sa mga bar examinees.
Congratulations, good luck, uh, do your best. And of course, uh, more important, yung last na pinaka-importante sa lahat, yung prayers po natin, ha? Don't forget, mga bar examinees. So, hope to see you sa mga korte and be a lawyer someday.
Ngayong taon, nasa labintatlong testing sites ang itinalaga para sa bar exam at isa na rito ang Saint Louis University sa Baguio City. Kaya bilang paghahanda sa dagsaan ng mga sasalubong sa mga examinees, isasara sa linggo ang parte ng Lower Bonifacio Road mula alas tres ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. Ito'y sa bisa ng Executive Order Number ninety, Series of twenty twenty-four.
In-expect po natin na magdudulot nga po ng uh, trapiko, no, bahagyang uh, uh, traffic. Eh, na-expect po natin yung mga pamilya nila ay darating nga po ngayong uh, linggo para salubungin po sila.
Dahil dito, nakatakdang i-deploy ang higit sa isang daan at apat na po na uniform personnel na magmamando ng trapiko at seguridad ng lahat ng mga dadalo.
Iwasan po nilang magdala ng mga matatalim na bagay. Yan yung mga importante nga gamit nila. Uh, huwag po nilang, uh, talagang kailangan ingatan po nila.
Ang mga sasakyang manggagaling sa Y-shaped intersection ay maaaring mag-U-turn sa isang gasolinahan at liliko pa kanan ng T. Alonso at hanggang sa makalabas sa Bonifacio Rotonda. Tutumbukin naman ang mga motorista manggagaling sa Upper Bonifacio Road, ang Lucban Road at kakaliwa ng T. Alonso at lalabas ng Y-shaped intersection. Ang mga dadaan naman sa Lower Bonifacio Street mula Rimando Road ay lalabas sa Upper Bonifacio Road. Ipapatupad din ang liquor ban sa loob ng fifty meter radius sa testing center. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.